Oh, sa inyo yan.
Mama, wala ka din ganyan.
Dali. Mm.
Wow!
Ay, nako!
Dali, Nay!
Mama.
Dali, Nay!
Naya, naya! Wow, oh! Tingnan doon, oh.
Dali, Nay!
Si Lola, oh.
Ay!
Dali, dali.
Huh?
Oh, tingnan mo, oh.
Oh, sa inyo yan, oh.
What?
Wow! Ama, uday na strawberry yung ginaingon, oh.
Gusto ko din
Wala ko kita,
Mm.
yan.
anak.
Mm.
Gusto ko ito.
Wow!
Meron din kami ganyan. Gusto ko din yan.
Opo.
Sorry, Richie.
Gusto ko to.
Siha, uy.
May pink yan.
Wow!
Mami, gusto ko pa.
Dami sila pera. <laughs>
Aba, bila buhi.
Ay.
Gusto ko to.
Oh? Wow!
Oh, oh.
Wow! Wow, yan?
Ayan na lang. Ayan na lang muna sa'yo, Ling, oh. Ayan na lang muna sa'yo, okay. <laughs> Gusto niya ganyan kwaon.
Bakit orange?
Nanday, anak, o donut una.
Oh!
Naa. Ingnan gani ti ka nga sa Aquino ka magpalit og mga pagkaon nila.
Blueberry!
Ay, ingon ka sa Marcelo ang daghan.
Meron akin dami.
Daghan sa Aquino.
Mami, gusto ko ito.
Mga daghan sa Aquino, daghan po kay dito sa Pikas Grocery tong dat kay Mayor Boogie God. Daghan po. Na, gusto nila oh. Gusto niyo yan?
Mama, gusto ko din Chucky.
Kay mama, unsay kay mama, unsay kwan.
Mi! Mama, gusto ko din Chucky, Mama.
Wala na, apil na noon si mama.
Mama, gusto ko Chucky ba?
Wala.
Chucky.
Wala. Sa mga bata raman na.
Mama, Chucky. Hala.
Sa mga bata raman na good.
Chucky, good, Mama.
No, gusto niyo yan?
Gusto ko Chucky.
Gusto niyo mo na, Chay?
Uy, ano sabihin kay Tita Jean?
You.
Ano?
Ano sabihin kay Tita Jean? Ano sabi?
You.
Thank you. Tarong ulit, thank you.
Mama Jean, gusto ko Chucky din.
Katawa.
Tita Jean.
Mama, gusto ko din Chucky.
<laughs>
Iya ka.
Oh, gusto niyo
Mahiya ako.
Mabig donut of Chucky.
yan? Si Nonoy.
Wow, buksan na namin eh.
Huh?
Oh, ayan. Oh,
Ooh.
Mao di ay
masarap.
Ice
na.
Mm.
cream.
Ate Chichay.
Uy, me. Ice cream.
Ate Chichay.
Hey! Me, ibigyan niya ko niya ni Christine ba?
B B B B B B
Dili ko ganahan.
Ay, strawberry?
B B.
Hindi na!
Hmm. Strawberry man yan.
Dili ko ganahan na na. Bigyan ako ni Christine.
Strawberry man.
Ice cream.
Oh.
Masarap yan, oy. Sige daw. Sarap gani yan.
Mm.
B B.
Strawberry yan, oh.
Wala naka.
Strawberry.
Meron, nag-inom ka naman Dutch Mill kaganina.
Mm. Strawberry yan, strawberry.
Meron pa dyan Dutch Mill sa bahay yung akin.
Tayo na. Sige na, tag-inom ng Dutch Mill.
Mama, open.
Kasi, kasi Nonoy. Kasi Nonoy. Naman raw chocolate, oh. So, sorry.
Wow! Ayun lang, oh.
Sabi ko gani sa'yo bukas.
Apa yung nag...
Chocolate. Ako asapi bunoy.
Hmm. Yan, oh. Ribbon.
Lipat siya namin yun.
Ha?
Open, Mama.
Padya na ang bill
Open. Open po. Isa na lang. Sa akin ito.
Ingon ka wala pa kwarta.
Mama, open. Mama, open.
<laughs> Niabot ang kuan ni Kuya Lee.
Ah.
Open.
Niabot ang kuan ni Kuya Lee.
Allowance.
B, B, B.
Ay, sana kanang bonus.
Mm.
Yummy?
Ay, kay May man diay no.
Kainin.
Ay.
Gikain ko ba yan? Hindi mo yan maubos
Ay.
Oh, salamat ya.
eh. B, B.
<laughs>
Mama, open good.
Mm. Sali na dyan si Mami magkain. Kasali na si Mami magkain dyan sa lahat ng food.
Daghan na kaayo sila grocery.
Tapos, mm. Noy. Ba. <laughs>
Mama, open good,
Asa di si Kuya Lee?
Ay, si Nini.
Mama.
Asa di si Kuya Lee?
Mama, open.
Ayun sa'yo, oh. Andun sa'yo. Oh.
Sun Chucky?
Asa di si Kuya Lee, ate?
Ha?
Open ba?
Si Kuya Lee. Magkuha ka na lang dito ng isa ko. Nakalimutan ko sino.
Ay.
Asa si Kuya Lee ba?
Kuha ka na lang dyan ng isa kaya. Nalibang siguro? Ah, nalibang siguro.
Hindi ko makunin.
Nya,